Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon or opinion dito po sa aso ni Langga, no? Dahil alam naman natin po na yung aso ni Langga ay lagi niyang nakakasama si Nanay Maring, ano po. Wala ba kayong napapansin, di ba? Diyan sa alaga ni Langgang aso, mga kapatid. Kasi po, ako may napansin po ako kasi po dito sa Italia po, ang patay po, lalo na kung namamatay po sa bahay, iyan po ay hindi na dinadala po iyan sa punerarya or sa ospital. Diyan na po yan, matutulog diyan na ano, sa nakahimlay sa kwarto po kung saan siya namatay. Alam niyo po, may napansin lang po ako dahil my own experience po dito sa namamatay na may alagang aso. Sila po, pag alam nila po yung kanilang amo, ay balisa din po yan. At nararamdaman nila po yung mga nangyayari sa kapaligiran nila. At lalong-lalo na po yung kagaya kina Nanay Maring, naaamoy po yan ng alaga ni Langgang aso. Kaya napanood niyo po ba sa live ni Langga na balisa siya, na gusto niya talaga pumupunta doon siya kung saan po nakaburol po si Nanay Maring. Balisa siya, talagang ikot-ikot, talagang alam niya may nararamdaman. O kaya naman po yan na ang aso po tahimik lang po. Maikukwento ko lang po mga kapatid ang tungkol po dito sa alaga ng namayapa. Dahil ako po ay nakaranas po ako na isang matanda, 2000, ano, 1994 po na bago lang ako dito sa Italia dahil 1990 ako po pumunta dito ng Italia. 1994, 4 years ako, nag-alaga po ako ng isang matanda na walang pamilya. Dahil ang pamilya niya po para bang yung hindi ba sila magkakasundo dahil yung kanyang anak ay nasa Germany. Hindi siya dinadalaw or ano man. Ngayon po, ako po ang nag-alaga almost 2 years kung inalagaan po yung matanda na yun na doon ako natutulog, na lumalabas lang ako at bumabalik, ganyan. Nanonood kami ng TV mga kapatid. Kasama namin yung alaga niyang aso. Hindi na po siya nagising. Natakot po ako. Mismo sa kandungan ko po namatay yung matanda na yun na parang natulog lang po. Ang edad niya, 89? 89 po ang edad niya. Itinulog niya lang po yung kamatayan niya po. Pero mayroon po siyang yung bang maintenance na gamot po, yung sa high blood at sa kanyang ano ba yung ano, kolesterol ni Lola. Ni ano, ang tawag ko doon nanay. <laughs> Alam niyo po yun na matanda na yun. Alam niyo namatay yun ng around 9 ng gabi. At tinawagan ko yung abogadong nag-aasikaso sa amin, nagbibigay ng allowance sa amin. Alam niyo po mga kapatid, natulog ako na kasama ko lang po yung namatay doon sa kwarto niya at binuksan lang po yung mga bintana at kinabukasan yun po, sakay po yun pumunta yung purinarya na magdadala po ng kabaong. Dahil dito po, 24 hours lang po ang patay, ilinilibing na po. Hindi po yan linalamayan po mga kapatid. Napansin ko po dito sa aso ni Langga na minsan tahimik, ano siya, na parang nakikiramdam lang po. At nandun po siya sa malapit na kung saan po nakahimlay si Nanay Maring. Ano? Kaya alam niyo po mga kapatid, kaya ko naibahagi po ito. Dahil mas mabuti pa po yung aso may pakiramdam, may respeto sa namayapa. Ano po, at sa pamilya. Pero po itong mga basher na to na hindi na po tumigil, kung ano-ano na po ang mga ibinabato po dito kila Ate Mabel, Kilangga, Kidodong. Alam niyo po mga kapatid, ang lagi kong sinasabi, respeto naman. Dahil napakahirap po sa isang pamilya ang mawalan. Di mo? Wag po tayo, imbes tayo yung makikidalamhati, respetuhin po natin yung namayapa. Pero nandyan po kayo. Kaya nakikwento ko po ito. Nakita ko po kung ano po yung kalagayan ng aso. Na nandyan siya yung para maramdaman ni Nanay Maring na kahit yung aso nagdadalamhati yan po. Totoo po yan. Dahil po, mismo po sa experience ko noon sa aking alaga noon na may alaga siyang aso, nandoon lang po sa pintuan ng amo kong namatay. Totoo po yan. Ako nakasama ko po ang isang patay na all night po yun. Namatay siya ng 9 ng gabi. Magdamag po yan. Pumunta pa po ang purinarya. Nakasama po yung abogado. Alas 10 na po.
Kasi di po po yan basta-basta po na ilalagay sa kabaong. Kailangan po yan mag-intay tayo ng 24 hours. Kaya po kinabukasan na, dalawang gabi ko po nakasama, kinabukasan na po yun ilinibing. Ganun po dito. Dahil kailangan po check upin muna ng doktor bago po yan ilagay o ilibing po. Ganun po dito sa Italia. Maraming taga-Italia po dito. Hindi po ako nagloloko. Dahil naranasan ko mismo po ang kasama dalawang gabi. At kinabukasan nga po around 9 din po ng umaga na ilibing. Dito ganun po. Hindi po inaambalsamo, hindi po yan ano. Basta 24 hours kailangan po mailibing yung patay. Kaya mga kapatid, wag po tayo masyadong manghusga. Lalong-lalo na po kay Ate Mabel. Dahil alam ko po may pinagdadaanan din si Ate Mabel. May sakit po din si Ate Mabel. Wag na natin pong kailangan ikritiko o ibas ang isang Mabel. Di ba? Nararamdaman ko po sa live niya kagabi, naramdaman ko po yung sakit. Nakakalungkot po dahil mayroon din po siyang nararamdaman. Kaya sana naman po respeto na lang natin. Huwag tayo masyadong overthinking. Huwag natin pangunahan po ang tao. Dahil hindi natin po alam kung gaano sila na sasaktan sa pagpanaw ni Nanay Maring. Yan lang po at ang masasabi ko na lang kay Ate Mabel, magpakatatag na wag niya nang papansinin pa kung sino po ba ang mga basher na yan, yung mga kritiko na yan, dahil wala silang nalalaman at higit sa lahat wala silang ambag sa buhay ninyo. Mabuti pa po yung aso na alaga ni Langga, may pakiramdam, may respeto sa namayapa. Kaya sana naman po, pakiusap, respeto lang po. Hanggat po mayroon pong pinagdadaanan po ang pamilya Morales. Huwag tayong pabida-bida po mga kapatid dahil lahat tayo, dyan tayo hahantong. Una-una lang po mga kapatid. At kayo sana na mga basher, sana kayo na rin ang susunod para mabawas-bawasan na rin po naman ang mga masasama ang ugali. Di ba po? Patay na nga, namatayan ka na nga.
ay kinikritiko ka pa, binabash ka pa. Hindi po yun normal sa isang tao na mayroong kaluluwa. Magpakabuti naman tayo, kahit sandali lang po, habang nakahimlay po si Nanay Maring. Hindi kailangan po tayo mangbash sa ganyan pong sitwasyon. Dahil po, lahat tayo po ay dyan din po. Mangyayari din po yan sa atin. Una-una lang po. Kaya sana, ang hinihiling ko po, respeto sa namayapa at sa pamilyang nagdadanas ng kalungkutan, bigat. Ano po? Yan lang po ang masasabi ko. Sana, Ate Mabel, ay ikaw ay magpagaling, magpakatatag ka dahil kagabi talaga naluha ako talaga sa'yo. Nalungkot talaga ako. Na mas nasabi ko pa, mabuti pa ang aso, may pakiramdam at may respeto po dito sa namayapa. Ayan lang po, maraming salamat po sa mga taong nakikiramay, nagdadalamhati po sa pagpanaw ni Nanay Maring. Sana po ay maging magpakatao po tayo. Dahil po, ang buhay ay panandalian lang. Kahit anong oras po, pwede tayong kunin ni God. Kaya tayo po kailangan manalangin, magpasalamat sa Maykapal na tayo po araw-araw bumabangon po tayo na nandiyan pa tayo, buhay pa. Hindi po tayo yung basta-basta na mambabash lang. Ano po? Hanggang dito na lang po mga kapatid at respeto na lang po sa pamilya Morales. Hanggang dito na lang. At Ate Mabel, ikaw ay magpagaling. At kaya mo yan. Yan lang ang masasabi ko. Nandito lang kami para makiramay. Kahit papaano mahibas man lang ang bigat na nararamdaman ninyo. Ayan, dito na lang. Ayan, kilangga, yung kanyang aso talaga ay napaka bait po. Nakikita natin po yung pagkawala ni Nanay Maring dahil nararamdaman po yan ng aso. May mas malagay po, mas yung pakiramdam po ng aso dahil naaamoy niya po na may mga maraming nangyayari sa kapaligiran niya po. Kaya yan po yan, balisa ng alaga niyo. Kaya mas mabuti pa ang aso may respeto kaysa doon sa tao na walang pakiramdam at walang respeto sa pamilya na nawalan. Hanggang dito na lang, shout out po, suportahan po natin si Roel of Malalag, Reychelle Morales, at makikiusap din po ako ay si Daddy Frankie po. Patuloy po natin suportahan dahil sila po ay mga tunay na charity vlogger. At yung hindi pa po nakasubscribe kay MALOU DELOSANTOS, please subscribe po MALOU DELOSANTOS. At magpapasalamat po ako sa Rochelle community na patuloy niyo po akong minamahal. Thank you so much po sa inyong lahat na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Yan lang mga masasabi ko. Lagi akong nagpapasalamat sa inyo, mga kapatid, dahil kung wala kayo, wala ako dito. Yan lang po ang masasabi ko. Paalam! We love you so much!